Hello guys! Nagbabalik po Alyntoot at your service. Welcome back to my vlog, guys. Ayan, welcome, welcome na welcome po kayo sa aking pong channel. Ayan, so for today's video nga po, so pag-uusapan po natin kung ano po ba yung mga reasons kung bakit po nare-reject or ang atin pong appeal or ang atin pong request po kay Facebook Meta at kung kailan nga po siya magre-response, ayan yung reply, o kung kailan po siya magno-notif yung pong atin pong appeal. Ayan nga po guys yung pag-uusapan po natin. Para nga po sa kaalaman po ng lahat, guys, no, iba-iba po yung mga violation po natin. So, iba-iba po yung mga violation po na nalalabag po natin. Depende po yan kung gaano po yan ka-serious. Ayan po. So, kung ang violation nga lang po natin is yung pong madali po na i-appeal, kagaya nga po ng pagkakaroon po ng mga copyright music guys, ay pwede po natin yan na i-delete po mismo. Ayan na, kung mapapansin nyo po guys sa inyo pong support inbox, doon po nagno-notif si Meta kung meron nga po tayo na copyrighted music po. Ayan nga po guys, no, kagaya po nito dito po sa atin pong, ayan, dito po sa support inbox, ayan, dito po sa your alerts, ayan dito po guys, ano po, dito po meron po akong copyrighted po na music. Dito po guys, sa violation po na ito, so pwede po natin siyang i-delete po mismo. Ayan, so i-click nyo lang po yan guys. Ayan, so sa see details, ayan, so i-continue lang po natin. Ayan, so there are changes to your video because it may contain music by someone else. Ayan, i-continue lang po natin guys. And then, i-continue po natin. Ayan, continue po. Ayan, kung makikita nyo nga po dito guys, what would you like to do? So, ano po ba yung mga gagawin po natin? Yung pong video po na pinost po natin na nagkaroon po ng copyright. Ayan, so ito nga po guys yung pagpipilian po natin, accept changes. Ayan, accept changes, kung babaguhin nyo po ba, yung kung papalitan nyo po ba yung music background po ng inyo pong video po. Ayan, so i-click po lang po natin to pong accept changes. Kung yun po guys yung pipiliin nyo. Yung submit dispute naman po guys, so ang ibig sabihin naman po ito guys is yung pong, kung alam nyo po na kayo po na right owner po talaga kayo doon po sa music po na iyon, or may permission po kayo na gamitin po yung music po na iyon, ay kailangan po lang po natin mag-dispute. Pag nag-dispute po tayo guys, so dapat meron po kayo yung mga magpro-provide po kayo guys yung mga additional details or yung mga enough details na kayo talaga po ay nagmamay-ari. Ito pong video po na ito, or kung may permission nga po kayo na gamitin po ito pong music po na yon. Ayan, at ito nga po guys, yung pangatlo po na option po natin, ito pong remove a video. So, remove the video from your post. So, si pagka pinindot nyo po itong remove video guys, so yung video po na iyon ay totally mare-remove na nga po yon. At pag ito nga po guys, yung napili nyo po, pagka alam nyo po na copyrighted po talaga, eh yung pong music po na iyon, and yung video po na iyon, and then i-click continue po natin. And then, i-delete video po natin. Ayan, so your video was removed. So the issue has been resolved and no further action is needed. Okay, so i-close na po natin. So, ganun lang po guys, mag-delete po, no, ng pag may copyrighted music po tayo, na hindi na po natin kailangan na mag-appeal. Pagka meron nga po tayo mga violation po, yan yung mga malalaki or yung pong very serious na po na violation, ay si Facebook na po mismo ang magde-delete po iyo pong video po na yun. At possible nga po guys na maging risky po ang ating pong account na ma-disabled. Ayan, so totally po na ma-block. Ayan, totally po na ma-remove po ang ating pong account pagka very serious na po talaga yung pong ating pong violation na hindi na yun babalik kahit anong appeal pa po yung gagawin po ninyo. At meron din nga po guys yung mga serious din po na mga violation po, yung mga yung nagkaroon po sila ng restricted monetization, yung nagkakaroon po guys ng mga flag for behavior. At eto nga guys na ang dami nga pong affected po dito. Ito nga pong page not recommendable or eto nga pong profile not recommendable. Na ang hirap din po guys na pag tayo po ay nagkaroon po ng ganito pong not recommendable po na ating pong account. Guys, no? So hindi nga po guys rine-recommend ang ating pong mga content, ang ating pong account ni Facebook po dahil po not recommendable po ang ating Facebook account. Hindi po siya nagiging visible sa mga wider audience po yung ating pong mga content. At medyo nga rin po mahirap at matagal nga po nating hintayin bago po bumalik po sa recommendable po ulit ang ating po account. So actually guys, no, napakadami po ng violations po dito po sa Facebook guys. So, na kung aaralin nyo po talaga yung pong mga policies po ni Facebook Meta, kasama na po ito pong partner and content monetization policies, ayan yung community standards po. Ayan, so ang dami po guys, ang dami po yung mga engagement bait, ayan yung clickbait, ayan, lahat-lahat po guys. Ang dami po talagang violation po ni Facebook Meta. Kapag naka-encounter nga po tayo ng mga ganyan pong problema sa ating pong mga account, ayan, pagkakaroon po ng mga not recommendable po na mga account, or kung ano po yung guys, yung mai-encounter nyo po na problema po sa inyo pong account, ay pwede din naman po natin yan i-appeal kay Facebook.
So, pumunta nga lang po tayo guys sa atin po dito po sa help and support. Ayan, so kailangan lang po natin siya guys i-report a problem. Ayan, so continue to report a problem. Ayan, include in report. Ayan, so dito guys, kung meron po kayo ganito pong problema po sa inyo pong account, ayan, kagaya po guys, buy and sell groups, ayan, camera, check-ins or places, check-out payment, date modes, events, ayan, gaming friend request. Ayan guys, so dito po yung mga product po. Ito po guys, yung mga pagpipilian nyo po. Halimbawa nga po, ayan na not recommendable po ang inyo pong account at kailangan nyo po yung i-appeal. Ayan, so halimbawa kung ang gamit nyo po ay page or ang profile, ayan, meron naman pong profile pages po dito. Halimbawa nga po guys, profile, meron po kayong profile not recommendable, ayan, describe the issue. So kung ano po yung problema nyo po, yun po yung ilagay po ninyo. So sasabihin nyo na maibalik na ang inyo pong maging recommendable na po ulit ang inyong account. Attachment guys, ito po yung kailangan po nila ng screenshot po ninyo. Ayan, screenshot nyo po yung not recommendable po yung account and then yung profile account po ninyo. So siguro guys na familiar na po kayo dito pagdating po sa pag-appeal. After nga po natin mag-appeal, so hindi po ibig sabihin nun sa right after po tayo mag-appeal, eh i-review po agad niya ni Facebook Meta. Guys, no, ang dami pong Facebook users po worldwide. Okay, so ang dami po na pong billion, hindi lang siguro po billion yung mga gumagamit po ng Facebook. At eto nga po guys, yung nagre-review po sa ating account ay hindi lang po tao, no? Dahil sa sobra pong dami po ng mga nag-a-appeal po, araw-araw yan guys, madami po nag-a-appeal at hindi po nakakayanan po ng mga tao, kundi AI machine na din po yung nagre-review po sa ating po account. Kaya guys, no, natatagalan po yung mga response po minsan ni Facebook Meta. At minsan din po kasi guys, ano po, rine-reject po ni Facebook ang atin pong appeal kasi guys, may nakikita pa po sila na violation po sa inyo pong video. At tayo naman po ay patuloy pa rin na nag-upload po ng mga video po, no, against po sa kanila pong community standards, ito pong partner and content monetization policies, eh talaga nga po na ire-reject po nila ang atin pong appeal. Ito pong ating request. Kaya guys, so ang dami rin po guys, no, yung karamihan po, yung mga post ko po, ang dami po nagtatanong kung ilang araw po ba yung hihintayin bago po bumalik yung recommendable po na account po nila at paano daw po malalaman kung nag-response po si Facebook Meta, ito pong appeal po nila. Eh kaya nga po baka wala po kayong nahihintay po na response, baka hindi pa po naibabalik po ang inyo pong recommendable po na account, ay baka nga po na-reject po ang inyo pong appeal. Kaya po guys, nasiguraduhin po natin na bago po tayo mag-appeal ay dapat po talaga malinis po, lininis po natin ang ating pong account.
So, yun lamang po guys, yung tangi ko pong mai-share po ngayong araw po na ito. And sana po may natutunan po kayo sa video po na ito. Guys, kung meron po kayong katanungan, feel free to comment below. At wag na wag nyo nga po guys kalimutan, ayan, mag-subscribe, i-like po, ayan, mag-follow, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga ganito pong klaseng video tutorial. At guys, pa-share na rin po ito pong video po na ito. Thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!